Kasi meron kayong sinubmit ngayon dito. Nakita ko yung hindi ito. Doon sa transient lodging agreement ninyo, ang nagpasok is si Jmar de la Peña Baybado. Is this correct?
Yes, Your Honor. That's what the records are
Okay. O sino to? Do you know this?
Not personally, Your Honor.
PNP. No, hindi PNP. I'm asking the PNP. You know this guy? Si Baybado, siya yung nag-book doon sa Espacio Hotel. Si Baybado Jmar de la Peña. From parang Marikina City. PNP, do you know this guy? Colonel, ano? Si ano, ito, you're raising your hand. Desden. Ay,
Democrito po, Your Honor.
Democrito.
Opo. Siya po yung driver po ni Sir Guevara na inutusang magpabook po.
Oh, so, driver ni Guevara.
Apo.
Colonel Guevara, driver mo to.
That's correct, Mr. Chair.
So, siya nag-book sa Espacio.
But I don't have any knowledge, personal knowledge regarding the instruction of.
Oh, di ba sinasabi niya wala kayo sa Espacio Hotel. Ito pala, driver mo pala nag-book eh.
But I wasn't aware, Your Honor, that
You're not aware of the decision of your driver to book you on this hotel?
Not me, Your Honor.
Sige, Desden.
Democrito, Your Honor.
Democrito.
Actually, Your Honor, kasi nasa labas lang po siya nung time na yun. Eh, maghahanap na kami ng tutulugan niya, ano, dahil puno na po nun. Nakisuyo lang po ako na magpa-book na dun sa Espacio po.
Alam mo, Mr. Chair, alam mo, natatawa ako din sa, alam nyo, papalayain na sana kayo kung hindi lang sumablay itong PNP na ito eh, yung directorate. Eh ngayon sa ginagawa ninyo, hanggang nandiyan na may dokumento, nagsisinungaling pa rin kayo. Dadagdagan siguro, baka gusto nyo, dagdagan na naman namin ng 2 linggo yan. Stop lying. Nakaka-insulto kayo sa komite na ito. Ay, that's what you call pambabastos.
Hindi, ang maganda, ano, Democrito, dapat don't raise your hand anymore if you're going to lie. Kasi, katulad niyan, tinatanong lang naman namin ng PNP kung kilala nito. Hindi naman namin kayo tinatanong eh. Sila na nga tinatanong namin eh. Sabi, pag sinabi hindi nila kilala, oh, so, saka namin kayo tatanungin. Sinabi mo, kilala nyo. Sinabi mo pa, driver pa ni Colonel Guevara. Ni hindi nga namin alam na driver to ni Colonel Guevara. Because it was just submitted to us today, right here, right now. O ngayon, lalo yung, di ba? So yun ang sinasabi namin nung nakaraan. Actually, hindi na namin ito i-discuss sana eh. Ang problem, Congressman Acop was looking for all the documents na hindi na kayo involved, di ba? But we were able to tackle this as well. Eh, ito pa, nadagdagan na naman yung kasinungalingan ninyo dito. So nasa iyo pa to, Colonel Guevara, driver mo pa rin.
Yes, Mr. Chair.
Civilian ba to? Or police or what?
Civilian po, Mr. Chair.
Civilian. Oh. O, siya yung nag-book. So nakapag-book ka na rin dito dati, for sure. Don't lie, ha?
No, Mr. Chair.
Baka <laughs> mamaya tatanungin ko na naman Espacio.
Yes, Mr. Chair. Hindi po.
Nag-book ka na dito before o hindi?
Hindi pa po, Mr. Chair.
Espacio, ilang beses na nag-book sa inyo to?
Good afternoon, Your Honor. Our records reflect that isang beses lang po, Your Honor.
Isang beses lang. Okay.